Sa Tagum City, Davao del Norte, isang krimen ang nagdulot ng matinding pagkabahala at nagtulak sa publiko na muling kwestiyonin ang bisa ng ating mga batas. Bagamat mabilis na kumilos ang mga otoridad upang tugisin ang mga responsable, ang insidente ay nagbukas ng mas masalimuot na diskusyon. Ang tumitinding usapin ng juvenile crime sa Pilipinas at kung sapat pa ba ang umiiral na Juvenile Justice and Welfare Act upang mapanatili ang hustisya at kaayusan sa lipunan. Ating tunghayan ang update sa kaso ni SophiaMarieCoquilla. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si SophiaMarieCoquilla, nakilala bilang Nicole ng kanyang kapamilya at mga kaibigan, ay labing siyam na taong gulang na dalaga. Siya ay inilarawan bilang isang disiplinado at may malinaw na direksyon sa buhay. Noong two thousand twenty-four, nagtapos siya sa Ateneo de Davao University Senior High School bilang third honorable mention, isang parangal na sumasalamin hindi lamang sa kanyang talino, kundi maging sa kanyang pagiging masigasig at determinado sa buong panahon ng kanyang pag-aaral. Sa kanyang mga taon sa high school, naging aktibo siya sa campus journalism, kung saan naipakita ang kanyang hilig sa pagsusulat at pananaliksik, lalo na sa paraan ng kanyang pagtatanong at pagpapahayag sa mga isyu na higit pa sa karaniwang saklaw ng kanyang edad. Matapos ang senior high, nakapasa si Sophia sa University of the Philippines Diliman, kung saan siya ay nag-enroll sa School of Economics. Ayon sa kanyang mga kaibigan, pinangarap niyang maging isang economist, bunsod ng kanyang matinding kuryosidad hinggil sa kahirapan, hindi pagkakapantay-pantay, at mga suliraning pang-ekonomiya na nakakaapekto sa mga komunidad tulad ng sa kanila sa Davao del Norte. Para sa kanyang pamilya, ang landas na ito ay nagsilbing pag-asa ng isang matatag na kinabukasan, mas maraming oportunidad, at ang posibilidad na si Sophia ang maging sandigan nila balang araw. Sa kabila ng kanyang maraming nakamit, nananatili si Sophia bilang mapagpakumbaba, tahimik at mahinahon. Ayon sa mga guro mula sa Ateneo, hindi siya ang tipo na humihingi ng atensyon, subalit ang kanyang kasipagan ay nag-iwan ng matibay na alaala, lagi siyang handa, handang lumampas pa sa inaasahan sa kanya, at nananatiling marespeto sa pakikitungo sa ibang tao. Para naman sa kanyang mga kaklase at kaibigan, siya ay madaling lapitan at mabait, isang kaibigang mas nakikinig kaysa nagsasalita.
Nang siya ay bumalik sa kanyang bayan nito lang July ng taong kasalukuyan para sa mid-year break, ito sana ay panahon ng pamamahinga at muling pagsasama kasama ang pamilya. Para sa kanyang mga magulang, ang pag-uwi ni Sophia ay isang paggunita kung gaano nakalayo ang kanyang tinahak mula noong kanyang high school years at kung gaano kaliwanag ang kinabukasang halos abot kamay na niya. Subalit, sa madilim na oras bago mag-umaga ng Miyerkules noong July nine, two thousand twenty-five, si Sophia ay inatake sa loob ng kanyang silid sa kanilang tahanan sa Barangay La Filipina. Ayon sa pulisya, nag-iisa siya sa kanyang kwarto, nakabukas ang air conditioner, samantalang ang kanyang mga magulang ay natutulog sa isa pang kwartong may air conditioner din. Isang dahilan kung bakit posibleng hindi nila narinig ang kaguluhan o ang mga sigaw niya sa oras ng pag-atake. Nang siya ay matagpuan, natuklasan na nagtamo siya ng tatlumpu't walong stab wounds, isang brutal na antas ng kalupitan na ikinagulat maging ng mga veteranong investigador, at nagbigay diin sa matinding karahasan na naganap sa loob mismo ng isang lugar na dapat sana ay pinakaligtas para sa kanya. Mabilis na kumalat ang balita ng pagpaslang sa iba't ibang campus, alumni groups, at sa social media na nag-udyok sa University of the Philippines na maglabas ng opisyal na pahayag sa loob ng apatnapu't walong oras. Tinukoy ng unibersidad ang insidente bilang isang walang saysay na pagkawala ng isang mag-aaral na malayo pa sana ang mararating sa buhay. Nag-alok ang unibersidad ng psychosocial support para sa mga kaklase at kaibigang dumaranas ng matinding pagkabigla at dalamhati sa pagkawala ng biktima. Agad ding kumilos ang mga investigador. Sa mga kuha ng C C T V footage mula sa mga kapitbahay, nakita ang isang maliit na grupo ng mga kabataan na paulit-ulit na dumadaan sa bahay ng mga Coquilla ilang araw bago ang insidente. Isang indikasyon na maaaring may surveillance o pagpaplano sa krimen. Naniniwala ang pulisya na ang mga salarin ay pumasok sa bahay sa pamamagitan ng sliding glass window sa likurang bahagi na nagbigay daan upang makapasok sila nang hindi nagigising ang mga magulang ni Sophia na nasa kabilang silid. Pagkapasok, hinarap nila ang biktima sa kanyang silid-tulugan sa gitna ng kalaliman ng gabi. Pagsapit ng July ten, sa pamamagitan ng isang hot pursuit operation, naaresto ng pulisya ang dalawang menor de edad na mga lalaki sa isang boarding house. Na-recover mula sa kanila ang ilang gamit na kinilalang pag-aari ni Sophia, isang Apple laptop, isang iPad, isang sirang iPhone, at dalawang wristwatch. Nakuha rin mula sa kanila ang isang duguang butterfly knife at isang kitchen knife. Samantala, sa mismong crime scene, natagpuan ng mga otoridad ang isang grass cutter, bolo, isang dumbbell, at isang panyo, mga bagay na pinaniniwalaang ginamit sa marahas na pag-atake sa biktima.
Mula sa mga kuha ng surveillance bago ang insidente, sa puwersahang pagpasok, sa mga ninakaw na kagamitan, at sa iba't ibang armas na natagpuan, lumitaw sa investigasyon na planado at hindi basta-basta ang naturang pag-atake. May mga palatandaan itong pinagplanuhan ng maaga, mga premeditated elements na nagpatibay sa paniniwala ng mga otoridad na sinadya ang krimen. Posible na ang layunin ng mga salarin ay isang pagnanakaw, subalit nang magising si Sophia at nakita ang mga salarin, umigting ang karahasan at nauwi ito sa isang homicide, marahil upang patahimikin ang isang saksi. At sa gayon isang planadong pagnanakaw ang nauwi sa isang malagim na pagpaslang. Sa loob ng pitumpu't dalawang oras matapos ang pagpaslang, nagsagawa ng malawakang dragnet operation ang mga otoridad. Pagsapit ng July thirteen, kinumpirma ng pulisya na ang lahat ng apat na pinaghihinalaang salarin ay nasa kustodiya na. Ang huling naaresto ay isang nasa hustong gulang na kilala sa lugar bilang Roy Roy na umano ay may dalang thirty-eight revolver na walang lisensya. Siya ay nadakip sa Agdao Proper, Davao City, matapos makilala sa pamamagitan ng C C T V footage ng mga kapitbahay. Sa apat na suspect, tatlo ay mga menor de edad na nasa labing apat, labinlima at labing pitong taong gulang. Complaints for robbery with homicide ang isinampa laban sa labinlima at labing pitong taong gulang na suspect. Pareho rin ang nakuhang kaso laban sa adult suspect. Samantala, ang labing apat na taong gulang na suspect, dahil mas mababa sa age of criminal liability sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act nine three four four, ay idineklarang exempted mula sa criminal charges at hindi sasailalim sa prosekusyon. Kinumpirma ng mga lokal na social worker at pulisya na ang mga menor de edad na suspect ay ilalagay sa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development, partikular sa Regional Rehabilitation Center for Youth, kung saan sila mananatili habang nagpapatuloy ang legal proceedings. Ang pagpatay kay Sophia Coquilla ay isa sa mga krimen na muling nagpasiklab ng pampublikong usapan hinggil sa Juvenile Justice and Welfare Act of two thousand six o Republic Act nine three four four. Ang batas na ito, na ipinasa noong panahon ng administrasyon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at pangunahing akda na noon ay si Senador KikoPangilinan. Sa ilalim ng R A nine three four four, itinakda ang minimum age of criminal liability sa edad na labinlimang taong gulang. Ibig sabihin, ang sinumang wala pang labinlimang taong gulang ay hindi maaaring papanagutin sa ilalim ng criminal liability, anuman ang krimeng nagawa. Para naman sa mga nasa edad na higit labinlima, ngunit wala pang labingwalong taong gulang, maaari silang ma-exempt mula sa criminal liability maliban na lamang kung mapatunayang sila ay kumilos ng may discernment, na nauunawaan nila ang kanilang ginawa at ang magiging kahihinatnan nito.
Kung mapatunayang may discernment, maaari silang papanagutin sa ilalim ng criminal liability, subalit sasailalim sila sa diversion programs kung ang kasong isinampa ay hindi higit sa labing dalawang taon ang parusang nakalaan. Kung ang kaso naman ay itinuturing na serious offense tulad ng murder, homicide, o rape, maaari silang humarap sa court proceedings. Subalit sa aktwal na practice, maraming kaso na kinasasangkutan ng mga menor de edad, kahit sa malulubhang krimen, ang nauuwi sa ilalim ng diversion programs o sa pagkakalagay sa mga rehabilitation center na pinapatakbo ng Department of Social Welfare and Development. Ang problema ay nasa pagpapatupad. Bagamat ang batas ay nagbibigay ng isang sistemang nakatuon sa rehabilitasyon, limitado pa rin ang bilang ng juvenile rehabilitation centers sa buong Pilipinas at kapos pa ang mga resources. Sa maraming probinsya, walang sapat na pasilidad, na nangangahulugang ang mga menor de edad na nakagagawa ng mabibigat na krimen ay maaaring ibalik lamang sa kanilang mga komunidad o mailagay sa masisikip na shelters na hindi tunay na nakapagbibigay ng reforma. Nagdulot ito ng pagkadismaya sa publiko at sa mga tagapagpatupad ng batas, lalo na sa mga kasong karumal-dumal tulad ng kay Sophia, kung saan isang labing apat na taong gulang na suspect ang idineklarang exempted mula sa liability dahil sa age rule sa kabila ng kalupitan ng krimen. Dahil dito, may mga panawagan sa Senado ng Pilipinas na amyendahan ang R A nine three four four at ibaba ang age of criminal responsibility. Iginiit ng mga nagsusulong ng pagbabago na sinasamantala ng mga kriminal na grupo ang mga menor de edad dahil alam nilang protektado ang mga ito laban sa mabigat na parusa sa ilalim ng batas. Sa kabilang banda, iginiit ng mga tagapagtanggol ng R A nine three four four na ang pagbaba ng age of criminal responsibility ay magreresulta lamang sa pagpapakulong at pagturing sa mga bata bilang kriminal, sa halip na tugunan ang ugat ng problema, ang kahirapan, kapabayaan, at kakulangan sa edukasyon. Madalas din ihambing ang batas na ito sa Amerika, kung saan mas maunlad ang juvenile justice system. Sa Estados Unidos, maaaring litisin bilang adult ang isang menor de edad para sa mga heinous crimes tulad ng murder, rape, armed robbery, kidnapping at marami pang malulubhang krimen. Ngunit nag-iiba ang mga alituntunin depende sa bawat state. Gayunpaman, kahit na isinasakdal bilang adults, marami pa rin ang inilalagay muna sa juvenile detention centers hanggang sila ay umabot sa legal adulthood bago mailipat sa adult facilities. Ang mga sentrong ito ay dinisenyo na may kasamang edukasyon, therapy, at mga correctional programs upang maiwasan ang muling paggawa ng krimen. Bagamat hindi rin perpekto ang sistema ng Amerika, naglalaan ito ng mas structured facility at mga opsyon para sa rehabilitasyon kumpara sa napakalimitadong juvenile centers sa ating bansa at malaki ang implikasyon ng kakulangang ito.
Kung mananatiling hindi mababago ang R A nine three four four, nangangamba ang mga kritiko na mas marami pang menor de edad ang magkakaroon ng lakas ng loob na gumawa ng krimen, mag-isa man o bilang kasangkapan ng mga sindikato, dahil alam nilang kakaunti o halos walang kaparusahan ang kanilang haharapin. Sa kabilang banda, kung ibababa naman ang age of criminal liability nang hindi pinapahusay ang mga pasilidad para sa rehabilitasyon, maaaring mauwi lamang ang mga bata sa sistema ng kulungan na hindi naman nakalaan para sa kanila, kung saan mas lalo lamang silang magiging matitigas na kriminal. Ang katotohanan, hindi lamang ito usapin ng edad kundi ng kapasidad. Ang pagbaba ng age of liability ng walang sapat na pamumuhunan sa rehabilitation centers, sinanay na social workers, at juvenile correctional programs ay maaaring magdulot ng higit pang pinsala kaysa kabutihan. Maliwanag sa kaso ni Coquilla na hati ang mga Pilipino, may ilan na nananawagan ng mas mahigpit na hakbang at pananagutan. Habang ang iba naman ay iginiit ang pagtugon sa mas malalalim na suliraning panlipunan na nagtutulak sa mga menor de edad tungo sa krimen. Sa huli, ang batas ay nangangailangan ng parehong rebisyon at pagpapatibay. Panahon na upang gawing moderno ng ating bansa ang juvenile justice system, isang sistemang nakapapagitna sa pagkalinga para sa mga batang nagkasala at sa katarungan para sa mga biktima tulad ni Sophia. Inihatid na sa huling hantungan si Sophia noong July fifteen sa Glorious Resurrection Memorial Park sa Tagum City. Nagpahayag naman ng taus-pusong pakikiramay at dalamhati ang mga opisyal sa pamilya ni Sophia. Bagamat hindi ito masyadong naibalita sa mainstream media, tiniyak ng D S W D at ng mga lokal na opisyal ang kanilang suporta at ang pagpapatupad ng mas mahigpit na hakbang para sa seguridad ng komunidad matapos ang krimen. Sa ngayon, ang mga pinakahuling kumpirmadong update ay ang mga sumusunod: ang ganap na pagkakaaresto ng lahat ng suspect noong July thirteen, ang pagsasampa ng kasong robbery with homicide maliban sa labing-apat na taong gulang na suspect na exempted sa ilalim ng R A nine three four four, at ang pagkakatalaga ng mga menor de edad sa pangangalaga ng D S W D. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang naiulat na pagdinig, petsa ng paglilitis, o hatol mula sa korte kaugnay ng mga pangyayaring ito. Ang nangyari kay Sophia Coquilla ay isa lamang sa napakaraming kaso kung saan mga menor de edad ang sangkot sa karumal-dumal na krimen. Sa kabila ng umiiral na batas na dapat nagpoprotekta sa kabataan, nananatiling tanong kung paanong makakamit ang tunay na hustisya para sa mga biktima kung patuloy na nagiging ligtas sa pananagutan ang mga kabataang lumalabag dito. Habang dumarami ang krimeng kinasasangkutan ng mga menor de edad, lalo ring lumalalim ang sugat sa mga pamilyang naiwan at ang pangamba sa komunidad. Hanggang kailan maghihintay ang lipunan ng pagbabago? At sa dulo, sino ang tunay na biktima? Ang mga kabataang nasasangkot sa krimen, ngunit protektado sila ng batas, o ang mga inosenteng buhay na nawala dahil dito?
Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.